Hindi po ako galit sa mga Duterte. Kaya lang sila lahat ang nagpa-facilitate eh, nag-i-influensya, nagpoprotekta. Ilang containers po ang nawawala sa Port of Manila alone? Hanggang ngayon no, walang napapailahan ng economic sabotage or what.
Pinoprotektahan nila si Michael Yang saka si Alan Lim. Bakit nila pinoprotektahan? Kasi utos sa kanila ni Presidente Duterte at ni Bong Go. Ibig sabihin po, pinoproteksyonan nila kapalit ng pera.
If that can be not exactly totally eliminated, strictly implemented, Your Honors, I'm sure aangat po ang Pilipinas at gagandang ekonomiya.
Kaso ang nabangga natin ay napakataas, Presidente ng Pilipinas.
Colonel Acierto, during your last appearance in the Dangerous Drugs, that is before the Quadcom, you made mention about Aaron Aquino, Oscar Albayalde, and Wilkins Villanueva. Briefly, Colonel Acierto, what is the significance of the participation of these three personality, why you mentioned them in your testimony?
Una po si Chief, then Chief P N P Oscar Albayalde, binigyan ko po ng report. At nang una, ang una po ay tinanggi niya at uh, pinagbintangan niya pa ako kung anong sa pagpatay dun sa Koreano, yung smuggling ng A K forty-seven, at wala siyang ginawa dun sa report ko. Si Director General Aaron Aquino, binigyan ko rin po ng report at uh, nag-usap kami, kaya sa kanya, kinausap niya ako, at sabi niya ipapa, papa, i, i-report niya sa Malacanang. Kaya nung February, command conference sa Cebu, tinawagan niya ako at sinabihan niya ako na gusto akong kakausapin ako ni Den Sap Bong Go tungkol dun sa report ko. Pero nung pumutok na yung issue nung sa amin, uh, hindi niya na maalala kung kanino, kung kanino niya ibinigay yung report sa Malacanang. Eh, nakakapagtaka po naman yon. Ito naman pong si Wilkins Villanueva, na classmate ko, uh, during sa one sa mga press conference sa Malacanang during COVID, uh, sinabi niya na hindi walang involve, involvement si Michael Yang sa illegal drugs, at sinabi niya na si yung picture ni Alan Lim, yung mugshot ni Alan Lim, at saka yung per-, present picture ni Alan Lim ay magkaibang magkaiba. So ano pong ibig sabihin nun? Pinoprotektahan nila si Michael Yang saka si Alan Lim. Bakit nila pinoprotektahan? Kasi utos sa kanila ni Presidente Duterte at ni Bong Go. Yun po yung pinaka, ano.
On the same hearing, Colonel Acierto, you also mentioned panagutin sa kasalanan si Senator Bong Go, si Senator Bato de la Rosa, at si former President Rodrigo Roa Duterte. Can you please enlighten us? What is the reason behind this articulation of yours?
Dapat, Kasi po, si, sa akin pong sa akin pong palagay, sa, sa, sa nangyari sa amin, na, namatay ang aking si retired Master Sergeant Liwanag at nawa, at hanggang ngayon missing pa si Captain Lito Perote na sila ang may kagagawan. At at yung kanilang war on drug ay peke. Cover up lang yon. Ang pinapatay, yung maliliit, pero yung mga malalaking drug personalities, katulad ni Michael Yang at Alan Lim, ay pinotektahan nila.
Sa tingin niyo po, Colonel Acierto, what is the reason behind your allegation of cover-up? Ang pinapatay lang ay maliliit at yung malalaking drug lord like Alan Lim and Michael Yang ay pinoprotektahan nila. Ano po ang dahilan?
Eh kasi po, nakapatong sila eh. Nakapatong sila sa, binabayaran sila ng, ano, eh, ng sindikato eh. Tingnan nyo lang po yung nagkinagawa ng investigasyon sa Quad. Ngayon po, hindi lang po illegal drugs eh. Lumapad pa ho ang kanilang galamay eh. Meron ng pogo, meron ng mga acquisition ng land. Uh, dapat po ito pag-aralan mabuti ng uh, National Security Council sa Kanika. Baka ito po ay merong koneksyon sa nangyayari sa West Philippine Sea. Kasi po ang sindikato ng...
Colonel, yung, yun pong ginamit niyong term is pumapatong? Tama ho ba?
Opo, pinotektahan kasi nila eh.
Ano po bang, can you please enlighten us? Pag sinabi niyo ho bang pumapatong po sila dito sa drugs, ano hong ibig sabihin ng pumapatong?
Ibig sabihin po, uh, pinoproteksyonan nila kapalit ng pera.
So what you wanted to tell us is these people are protector of the drug lords? Yun ho ba yun?
Opo, yun po ang pinaka ano, simpleng ano.
Last question, Colonel Acierto. Ngayon pong kaharap niyo si si Jimmy Guban via Zoom. And admittedly, sinasabi niyang inimplicate niya kayo to save his life and the lives of his families. But apparently, dahil sa testimonya niyang yon, nasira din ang buhay ninyo. How do you feel now? Hindi ho ba kayo nagagalit kay Jimmy Guban?
Uh, unang-una po, uh, talaga pong hindi na kami nakapag-usap ni Jimmy Guban. Hindi ko pa siya nakakausap at uh, uh, ako po ay nagpapasalamat sa kanya dahil uh, sinabi niya yung totoo kung ano talaga nangyari. At uh, wala po akong galit sa kanya dahil alam ko naman no, pareho kaming biktima. Uh, yun lang, tumigil siya.
But of course, you realize, Colonel Acierto, if not for the testimony of Jimmy Guban, hindi ka magkakakaso, hindi ka magkaka-warrant of arrest. Kayo po ba'y na-convict dun sa kasong iyon?
Hindi po, hindi po ako na-convict doon dahil uh, hindi po ako nag-appear eh. Kasi pag uh, nilabanan ko po yung kaso, ikukulong ako, baka doon na rin po ako mamatay sa loob ng kulungan.
So you mean to say that the case is still pending in court?
Opo, nasa ano po eh, na, naka-archive po kasi po naka, na, nagkaroon na po ng desisyon yung kaso ni Jimmy. So, yung sa akin po na-archive. Uh,
Given the fact, Colonel Acierto, na si Jimmy Guban ay pinilit lamang para huwag masangkot at huwag mabanggit yung pangalan ng mga ni Michael Yang, ni, ni Pulong, at saka ni Mans Carpio. I hope you realize also na dahil sa testimony ni Jimmy Guban, nagtatago kayo ngayon. At ilang taon na nga ho kayo nagtatago?
more, more than six years po.
More than six years. So I just want to take advantage of this opportunity. If there's one thing which you want to tell Jimmy Guban, ano ho bang gusto niyo sabihin kay Jimmy Guban ngayon?
Uh, Jimmy, salamat at uh, tinama mo. At salamat si sinabayan mo akong ilabas ang katotohanan. Uh, wala kang ano, wala kang wala akong galit sa'yo. Siguro tampo lang. Pero wala na yon. Uh, sana gawin natin ito para kay Paddy na kaibigan natin, kay Lito, sa kay Jerry. Uh, sabi ko nga sa iyo noon eh, tayo nagtrabaho lang tayo. Kaso ang nabangga natin eh, napakataas, presidente ng Pilipinas.
Colonel, pwede niyo ba i-share sa amin, sino ho ba yung mga kaibigang binanggit niyo na sinasabi niyong naapektuhan?
Kaya si Director Fajardo po ng P D E A na namatay sa ibang bansa noong twenty twenty-three, si Captain, retired Captain Lito Perote, na dinukot po sa Metro Inn, Bacolod, hanggang ngayon po nawawala, hindi pa nakikita. At si retired Master Sergeant Jerry Liwanag na binaril at namatay po sa Bulacan.
Bago ho ba itong mga kasong kinasasangkutan niyo ngayon, eh, gaano ho ba kayo kalapit, kayong lima na personalidad na nabanggit ninyo? And can you please enlighten us? Ano ho bang klaseng samahan mayroon kayong lima na ngayon ay wala na yung tatlo at kayong dalawa na lang ni Jimmy Guban ang naririto?
Si Jimmy po ay, uh, siya po ang counterpart ko sa, sa custom. Siya po, pag meron po akong trabaho sa custom na involve, involve ang custom, siya po ang nakakausap ko. Uh, sa, sa kanya po ako nagtitiwala pag uh, custom issues. Sila, Director Fajardo, si Lito Perote, at si Jerry Liwanag ay matagal ko pong kasama. Sa P A O C pa po, magkakasama na kami, pero talagang nagsama kami dito sa H O T. Ano, nag-start ng two thousand three. So, para po silang pamilya sa akin eh. Kung wala po, kung, kung baga ho ba eh, yung accomplishment ko is hindi ko po magagawa kung wala, sa, wala sila. Wala si Paddy, wala si Lito.
Ilang taon ho ba kayong magka, ilang taon ho ba kayong magkakasama sa trabaho itong mga nabanggit yung personalidad?
Since two thousand three po, two thousand three hanggang
two thousand three until
until two thousand eighteen po nang mangyari itong mga lagim na.
two thousand three until two thousand eighteen, at kayo pong lahat ang trabaho ay tungkol sa investigation on drug operation. Tama po ba yon?
Opo, ta- tama po, po, tama po.
And today, si Fajardo po ay namatay na. Tama po ba yon?
Opo, namatay po sa sakit.
Sa sakit.
Mag-isa lang po siya sa mag-isa lang po siya sa ibang bansa.
Si Perote, si Perote po ay
Dinukot po.
dinukot and missing until now. Tapos, yun pong isang binanggit nyo pa?
Opo. Si Jerry Liwanag po.
Nasaan po si Jerry Liwanag?
Uh, patay na po, binaril po ng dalawang tao.
Pinatay din.
Opo.
At si Jimmy Guban, convicted. At kayo po, charged of a capital offense as well. Uh,
Opo, nagtatago.
this is really very challenging on, on the part of you five, no? Na dati kayo magkakasama sa trabaho at mukhang lahat hindi maganda ang naging pinatunguhan ninyo. But anyway, Mister Chair, I want to proceed to Jimmy Guban. Few questions only. There are allegations, Mister Guban, that there are different schemes in the Bureau of Customs on how to facilitate the release of contraband, illegal containers.
Yes, Your Honor.
Can you please enlighten us on that?
Your Honor, about the importation, meron pong regular importation at saka meron pong meron ah, in, sa para po sa madaling salita, ang B O C po ay merong R M O, Risk Management Office. At meron din pong selectivity, may green lane, tatlo po 'yun. So, doon po ay makikita nyo yung mga trabaho na multinational ay nasa green lane. Then, ah, mukhang six years, nawala yata ako ah. I think the Honorable Commissioner can also enlighten us, sir, the former Commissioner of the Bureau of Customs.
No, from your perspective, Mister Guban, from your perspective, being somebody who worked for so long a time in the Bureau of Customs, para makita po natin yung diferensya ng mga schemes na binabanggit ninyo.
But, Your Honor,
You first mentioned about selectivity. You also mentioned about the green. Ano pa ho bang schemes mayroon doon?
Green Lane, Your Honor, may mga special kasi minsan na trabaho. Then the Risk Management Office, yun po ang nagbibigay ng selectivity kung saan sila dadaan. Then pagka mayroong mga multinational, yun po yung napupunta sa green lane. Then the other two, I think, uh, red, may mga selectivity po din. Doon po ginagawa yung mga trabaho kung paano nila idideklara.
There are allegations also, Mister Guban, na meron pang mga napupunta sa PEZA.
Then, yes, Your Honor, iba naman po yun. Regular importation din po yun. Then yun po yun yung mga free tax na dinideliver papuntang PEZA. So yun po ay pwedeng i-re-export, wala po yung tax. Yan po ay for manufacturing or kung ano man ang gagawin sa PEZA, sa Ecozone. Then for re-export purposes, wala po yun bayad ng duties and taxes. Unless ilo-local, saka lang po magbabayad ng duties.
Tatlo lang po ba ito? Selectivity, green, and PEZA?
No, Your Honor, meron pa pong bonded warehouse.
Bonded warehouse. There are allegations also that there's such a thing as TARA system.
Uh, Your Honor, that is already yung paano matipid kung mga duties and taxes na binabayad sa Bureau of Customs.
Pwede niyo po ba kaming ma-enlighten? How does this scheme work? Umpisahan po natin doon sa selectivity.
Uh, Your Honor, dyan po nagtatransact yung importer, binibigay sa broker o representative, din doon naman may magtatransact sa B O C employees kung ano ang di-declare nila na imported materials, kung ano nasa laman, din tinitipid nila ang pagbayad ng duties and taxes para magkaroon ng tarang konti. Pinapalabas yan over time. So yun po yung TARA system.
Pag sinabi niyo pong selectivity, ibig sabihin hindi po idinideclare lahat.
Hindi po, naililipat po yung imbis na dapat doon sa red, napupunta sa green, multinational. So nagiging iba na ngayon ang proseso niyan, mabilis. Sometimes yung iba mga wala ng duties and taxes dahil papuntang PEZA, papuntang bonded warehouse. So yun yung mga trabaho.
In other words, dito po sa selectivity, this is being resorted to to be able to do away with the, with the importation duties?
Yes, Your Honor. Ah, para maitama po, Your Honor, ang deklarasyon.
Para po maitama, eh kung lumilipat nga po kayo dun sa libre,
Yung, oh, yung kung lumilipat po, yun po yung trabaho na nililipat nila para makatipid sila ng pagbayad ng taxes sa Bureau of Customs.
kung lu- But is this legal, Mister Guban?
Ah, that is illegal already, Your Honor. And that is what, uh, what isa po yan sa mga trabaho namin.
Dito po sa selectivity nito, what you're doing, do you agree with me, is tax evasion. Kasi the articles or the importation which are supposed to be taxable ay dinadala nyo dun sa linya na hindi naman taxable.
Ah, Your Honor, sa amin po, misdeclaration or undervaluation. Sa B I R po, yes, that is, ma'am, Your Honor, sa B I R.
But indeed, that is tax evasion. Ano po yung green? Ito po yung libre.
Um, multinational, Your Honor, and then sa mga PEZA, bonded warehouse.
Multinational. Pagka po sa multinational, pwedeng pumunta sa PEZA, pwedeng pumunta sa bonded warehouse.
Yes, Your Honor.
At kapag PEZA po at bonded warehouse ito, does it mean na libre ang import taxes?
Your Honor, the purpose of importation is for re-export. Gagawin lang po yan dito sa Pilipinas.
That's why it's free from importation taxes.
Yes, Your Honor. Oh. Now, pagka yan po ay nag-local market sila, magbabayad po sa Bureau of Customs.
How about the red?
Pag uh, red po, Your Honor, yan yung nare-red tag. Your Honor, medyo hindi ko pa ma-memorize kung tama yung red. Ha? Pero yan po yung mga highly dutiable value na produkto na dapat,
Ibig sabihin, ito ho, mahal, malaki ang import taxes.
uh, Your Honor, yes. Then at the same time, it will go through the process of opening the containers and examination and x-ray.
At ayaw to ng mga importer.
Maba, mabagal. Kaya sila ay nag-i-extra kung pwede mailipat sa ibang sec- ah, selectivity.
So in other words, what the importers are trying to do is to avoid this red lane
Uh, yes, Your Honor, if possible.
and resort to selectivity so can they can bring all their containers to, to those lanes which imposes no importation taxes.
Yes, Your Honor. Then mabilis. Ma- There are times na isang araw lang lumalabas yan.
And of course, that is illegal, Mister Guban.
That's correct, Your Honor.
That is illegal.
Yes, Your Honor.
How about this TARA system? Ano pong connection ng TARA system dun sa selectivity?
Yun, Your Honor, ang natitipid, yun naman ang binibigay na overtime sa mga empleyado.
I see. So, if from the selectivity lane, ang isang mataas dapat ang import taxes ay nadala dun sa libre,
E di, ang laki po nun, Your Honor, na matitipid.
yung natipid, saan ho mapupunta yung natipid?
Depende na po yun, Your, sa grupo kung ibibigay lahat sa empleyado or kasosyo na nila doon ang facilitator, broker.
Kindly wrap up, uh, Congresswoman Jinky.
If you are willing to share this information, ano ho ba inclusive period na nangyayari itong sistemang ito?
Your Honor, uh, I would like to honest this Quadcom because this is the most uh, trusted committee now, so far, Your Honor. Eh, for my seventeen years or almost twenty-seven years in intelligence, Your Honor, that is already a common practice. That is why drugs uh, come and go in the customs. If that can be not exactly totally eliminated, it but can be the strictly implemented, Your Honors, I'm sure, aangat po ang Pilipinas at gagandang ekonomiya. Your Honor, for example, bakit ang daming ukay-ukay? Bawal. Pero sa market po, napakarami. And that is because of that. Dahil po yan dyan, lumulusot, bawal, ban, totally ban. Then pati po yung drug sumasabay. Kaya pag nagtrabaho ka ng tama sa customs, matatapon ka or malilipat ka kung saan-saan. Kaya karamihan na lang ng empleyado sumasabay. Because yan na po ang sinasabi laging tradisyonal, na which is bawal at dapat putulin na po, alang-alang po sa bayan.
For my last question, Mister Guban. Last, Mister Chair. Paano ho ginagamit itong different schemes na to para ma-facilitate yung release ng dangerous drugs? Please walk us through.
Your Honor, lahat po yan may sabwatan. Kaya minsan mahirap hanapin dahil kung merong top secret ang N I C A, ang intelligence office is mas top secret sa customs, Your Honor. Mas uso ang sabing tawag doon ay bukulan. Pag hindi mo yan nalaman, because dalawa, tatlo lang minsan na nakakaalam, pindot lang sa computer, lumalabas. As it is, uh, again, Your Honor, marami pong nawawalang, the Honorable Chairman, marami pong nawawalang containers na until now. Doon sa una ko pong statement, ay nawawala. Again, hindi po ako galit sa mga Duterte. Kaya lang sila lahat ang nagpa-facilitate eh, nag-i-influensya, nagpuprotekta. Ilang containers po ang nawawala sa Port of Manila alone during the time ni Collector Austria. Hanggang ngayon no, walang napapailahan ng economic sabotage or what. Libre. Sa Tagoloan Port, napakalaki po dyan. Yang ang operator ng Freeport niyan. Ilan pong dumadaan yan ang intelligence report, ini-import, dadalhin doon. After doon, ibabalik. Ang tawag po dyan sa Mindanao International Container Terminal, M I C T, din may Freeport po dyan. I was given emission twice, pamunta dyan. Pati yung oil, ang smuggling, hindi po matigil-tigil dahil ang lalaki ng mga operator. At siyempre, natutuwa ang mga empleyado ng customs, hanggat may nagpoprotekta, may tumatawag, natitipid nila, mas malaki ang kita nila. Lalo na po pagka walang tax at ipapasok sa Pilipinas.
So kanino ba pupunta yung duties na dapat para mapunta sa gobyerno? Ba pupunta sa empleyado ng customs? Your Honor, I'm sharing this so that po ma-enlighten at mabuhay na po ng tama at tunay ang ating mga government agencies. Thank you po, Your Honor, Mister Chairman.
Mister Chair, one last.
Last not, last question.
What do you know about Mark Taguba?
Mark Taguba, Your Honor, is one of our former co-employees. Siya po ay facilitator. Your Honor, directly, biktima si Mark Taguba at saka si Tatad. Sa shipment na alam, nakalibre ang kolektor, si Maronilla. I'm sorry, Your Honor, the Honorable Commissioner is here. But I'm telling the truth. Sino ba ang may alam ng kargamento ng droga na nagpasilitate, walang alam at pumirma? Si Taguba, licensed broker, si Tatad. Si Taguba, parang siya ang in-group, nagpa-facilitate lang ng mga kargamento para makalabas. Ang tatay niya ay former B O C, Custom Police po namin. So na-facilitate niya na habol, nagkaroon ng, well, nahuli ang kargamento sa labas, pero absolto ang district collector, si Maronilla, promoted pa to Assistant Commissioner, Your Honor. In this manner of my apprehension, magnetic lifter was apprehended. The district collector was promoted to Deputy Commissioner of the Bureau of Customs. Now, ang daming kaibigan. Your Honor, ganyan po ang customs kalaki na dapat po ay unti-unti o dahan-dahan pong maayos. At sana po, through this kagalang-galang po na Quadcom sa pangunguna po ng mga Honorable Chairman and of course the Honorable Speaker, ay maikorek po at maitama at mapakita po natin sa tao ang tamang proseso, tamang hustisya sa ating pong bayan. Maraming salamat po.
Mister Chair, I know that this is very challenging, but with the revelation of Mister Jimmy Guban, I think we need to look into the charter also of the Bureau of Customs. Thank you, Mister Chair.